Mga kabisyo, mga kabisyo, maayong hapon. So, ani ana ta kani karon. Mao ni akong kuan ni muunong sakayan, bungbunganan, bungbunganan lang ni. So, update mo pohon. O basin ugma mabungbungan ni gini nako. So, gitason 14, gilapdon 15, ang gilawmon 16. Gikan sa iyang luwang 16 na siya. So, mao na to, kabisyo. Ang color ani kay blue. Update for more. Thank you. Mga kabisyo, mga kabisyo, maayong buntag nyo diha. So, mo ni update na to ah. Nagbungbong na kong sugod, mga kabisyo. Ah, okay. One side pa. So, ari ta mo kuha gyud sa tunga. Ari ko kuha diri. Basta asa dapitang sumpoyanan, kinahanglan gibutangan nyo og ngabil. Oh, di ba? So, mao na siya dito pa nga to. Pak. Okay. Alright. Pag human na ni, kabisyo, tanag bungbong, ako na na siyang tabason dire. Ako na nagpliniran aron malimpyo. O mga kabisyo, oh, update na ni nako. Oh, kanina ni. Kaninang buntag ni. Oh, na, hana, hana, hana. Tara. Napurma-purma na gyud. Nataptapan ang one side niya. Ang pika side wala pa. Pakita na kung pika side ah. Duplikara pa ni. Skeleton ang usa. Ah, di ba? Ay, ah. Thank you for watching. So, maayong hapon, mga kabisyo. Nabungbungan na ginako taon side to side. So, ang top na lang dire. Dire na. Padaw nga to. Nya dayon abod kinakalas. Pikas og side para ikapak sa bawd di ta masudlan dali-dali. I mean, dayan-dayan day. So, mao na to. Salamat ug maayong hapon. Maayong buntag, mga kabisyo. So, update niya tong sakayan ha, ang gibuhat. Ako na nagipintalan diya sa sulod. Una, sulod gina gyud. Usa nimo tapihan des babaw. Di ba? Oo, di ba? Para di na ka maglisod unya. Okay. Sikan ko tingal na to. Unya na pohon. Pohon, pohon, kung mao ka na. Daghang salamat. Mga kabisyo, ani ato sakayan. Oh, hapit na ni mauman. Pintalanan na lang. <laughs> Kita mo ni? Huh? Hapit na.